Pati ito, oh. Ayan, oh. Itatanim natin to, itutusok rin natin dito. Ayan, oh. Ayan yung mga nakailera yan, di ba? Mga bangas-bangas. Lalagyan natin yan, kabayan. Ayan, oh. Di ba? Morning, morning, kabayan, magtitrim muna tayo ng mga halaman ko kasi ano ko muna, eh, tatanim ko doon sa namatay kong mga halaman doon na ginawa kong bakod. Ngayon magpuputol naman tayo dito, yan oh. Puputol tayo niyan para itanim natin doon sa kabila. Ito. Kasi nakaano na siya, nakadapa na yan oh. Ayan. Ngayon ganito itatanim natin yan oh. Tanim natin sa kabila. Kasi ano na, nakadapa na siya dito. Ilipat natin sa kabila. Ayan. Yung mga nakahiga yun, itatanim natin. Ayan. Yan. Ayan o. <laughs> Ayan. Tatanim natin doon sa kabila. Ayan. Titrim tayo, titrim. Yun, ayan o. Trim. Yan. Oh, di ba? Ayos na. Trim natin doon. Kasi hindi pwedeng nakalaylay. Trim, trim tayo, trim, trim. Tsaka dadamuhan na rin natin. Oh. Dami ng damo dito. Ayan. Yan, dadamuhan natin para kumapal. Kaharang kasi. Oh, yan oh. Oh, dami. Yun. Trim, trim tayo, trim.
Ayun. Na. Lipat na natin sa kabila. Ayan, tatanim na natin to. <laughs> Ayan, dito natin itatanim sa kabila. Kasi namatay yung mga tinanim ko dito eh. Kaya tataniman natin ulit, kabayan. Dito natin itatanim. Ayan, dyan oh. Nakalbo yan oh. Ayan, dapat dito itatanim yan oh. Nakahilera hanggang doon oh. Namatay kasi yung nandito eh. Nabunot. Pagwawalis. Nabubunot ni mamay kaya dito natin itatanim. Tusok man lang yan, tusok dito. Tutusok lang yan dyan, nakahilera. Yan, tutusok lang natin to. Yan. Tusok-tusok tayo. Mabubuhay ito pag tinusok lang. Yan. Diba tusok-tusok lang yan. Yan. Mabubuhay yan. Kaya namatay yun, nabubunot ni mamay pagwawalis niya. Nahawakan niya yung ano, puno. Yan, diba? Yan. <clears throat> Yan. Tapos yung mataas, titrim natin to. Puputulin natin yan, yan. Para itusok ulit. Yun.
Yan, ganyan. Ayan. Dito natin tatanim sa kabila. Ayan. Tusok lang, tusok. Putulin natin ito. Ayos na. Na, oh, ayos na, oh. Mayroon na, oh. Kailira na siya. Tusok lang yan, tusok. Ayan. Oh, di ba? Meron ng tanim siya. Ayan, oh. Ayos na. Pati ito, oh. Ayan, oh. Itatanim natin to, itutusok rin natin dito. Ayan, oh. Ayan yung mga nakailera yan, di ba? Mga bangas-bangas. Lalagyan natin yan, kabayan. Ayan, oh. Di ba? Yan, mga ano yan, namatay. Natuyo. Ngayon, lalagyan natin to. Habang tag-ulan, lalagyan natin to. Ayan, oh. Para makapal yan tingnan, parang pader. Maganda tingnan, nakahilera siya doon. Andun yung tinanim ko, yung isang klaseng mga ano, halaman. Ito naman, ibang klase naman to kasi ito. Namumula to pag naiinitan. Ito. Ayan, tutusok natin doon, oh. Diyan sa mga bakante na yan. Tusok-tusok natin. Ayan.
Yan. Ayan, ganyan lang magtanim. Ganyan lang magtanim, tusok-tusok lang. Ayan. Ganda na tingnan, oh. Ayan. Tutusok lang yan, tusok. Para mabuhay. Magkakaugat yan. Ganda na tingnan. Ayan, oh. Kailera na siya. Bye-bye, kabayan. Bye-bye.